Yes or no lang nasagot yung hinihiling ni Honorable Castro.
Questions po ba?
Hindi ko alam kung bakit nagtatagal kayo na sumagot ng yes or no. You listen to the question para hindi na paulit-ulit.
Hindi na. Hindi na, Your Honor, Mister Chair.
Ano?
Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi nag-consolidate.
Ah,
Kumbaga ay pinag-usapan lang nila na kunwari Euro standard pero hindi po, sapagkat marami pong impormasyon ang tinanggap natin na meron po kayong ah, isinama sa modernization program ngunit hindi po Euro standard ang inyong ah, ipinatupad.
So Mister Chair, gusto lang natin linawin dito, tanong din natin ng mga drivers natin. Nagbigay kayo ng deadline ng thirty-one, January thirty-one. So ano ang magiging epekto nito sa mga drivers? Makakapagbiyahe pa ba sila katulad ng sinasabi nyo kanina na kung hindi sila nakakapag-consolidate? Manghuhuli kayo ng mga drivers na paso na yung mga individual na mga franchise nila? So ano po yung mangyayari dyan, Mister Chair?
Okay. Yeah, um, yes, uh, Your Honor. Yeah, briefly po. Basically po, yung consolidation ended December thirty-one. So wala na pong allowed na mag-consolidate ng prangkisa niya. What is being allowed po ngayon up to January thirty-one are all drivers, kahit consolidated ka, kahit hindi ka consolidated, inallow po ng L T F R B na sila po ay bumiyahe up to January thirty-one. But regarding the consolidation po, nagkaroon na po tayo ng final which was December thirty-one. So yun po, bumabiyahe.
So sagutin ko, Mister Chair, ano na mangyayari after January thirty-one sa mga driver na may mga individual franchise na hindi ninyo nire-renew?
Yeah, I'll, I'll make it fast po, Your Honor. Yung mga drivers po, basically, uh, on my part sa O T C po, nag-connect na ako sa mga different cooperatives nationwide because definitely the cooperatives will need drivers po. So yun po yung magiging isang solution po ng aking opisina na mailipat po sila, matanggap po sila ng mga kooperatiba for them to still continue their livelihood po. On my part po yan sa O T C. Thank you po.
So direkta, uh, Mister Chair, malabo <laughs> yun, no? Ayaw nga nilang magkonsolida eh. Gusto nilang gusto nilang mag ano, magmaneho ng sarili nilang jeepney. Ito nga, pinipilit niyo talaga silang ilagay sa isang eskema na tingin nila hindi sila kikita doon o tingin nila ay ano, ay malulugi sila. So ano na mangyayari doon sa mga jeepney na hanggang ngayon nag nagmamaneho pa rin ng kanilang sariling ano no, jeepney? So after Ju- January thirty-one, sagutin na lang ako ng yes or no. Makakabiyahe pa ba sila individually or hindi na?
Yung mga drivers po makakabiyahe pa po pagsama po nila sa kooperatiba po. Yung mga drivers po yan. Ah, ganito,
Kapag hindi na sumama sa kooperatiba, di hindi na sila makakapag, makakapag.
ah, nasa decision na po nila yan. Yes, yes, Your Honor. As a pa driver na po yan. It's their decision po.
So, ang ibig sabihin, Mister Chair, after January thirty-one, uhulihin na lahat ng ano no, lahat ng mga drivers na babiyahe individually. So yun, natatandaan natin ano magiging epekto niyan, Mister Chair, sa ating mga commuters, sa ating mga drivers, sa pamilya nitong mga drivers na to. Yan po, Mister Chair.
The D O T R, please answer the question.
Mister Chair, may we request that the board member Mercy Lanes be acknowledged? Who- he will- She will answer the uh, questions propounded.
Yes or no lang nasagot yung hinihiling ni Honorable Castro. Hindi ko alam kung bakit nagtatagal kayo na sumagot ng yes or no. Yun lang ang tanong eh.
Hindi na. Yes. Mm. Sir, Mister Chair, the answer is hanggang January thirty-one makakabiyahe pa sila.
Sir, ang tanong, you listen to the question para hindi na paulit-ulit.
Hindi na. Hindi na. Hindi na, Your Honor, Mister Chair.
Ano?
Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi nag-consolidate.
Ah, ano ang basis ninyo na hindi nyo mapapatakbo sila after January thirty-one? Are you canceling their franchise?
Yes. After January thirty-one, uh, we will be canceling their, we will be initiating proceedings for the show cause order muna uh, for them to answer kung bakit po kailangan nilang makancel yung, uh, kailangan silang tumuloy sa kanilang prangkisa.
Eh, Chairman, if you if you read the uh, gist of the uh, press release of the speaker, ang isa doon po na na essential uh, ingredient doon sinabi niya is you should look after the welfare of the driver.
Yes po, sir.
What you're telling me is not, you're not looking after the welfare of the driver.
They will be absorbed by the cooperatives.
And your action today would show that this program is a headless chicken. Wala eh. Walang tao sa inyo na makasagot lahat ng tinatanong na aking kasamahan dito. And it shows na wala talagang nagkukumpas dito sa programang ito.
Oo. Kasi lahat ng tanong tungkol sa modernization program, iba-iba ang sumasagot eh. Di ba? And it shows na nobody is in control of this program. And maybe that is the reason why anim na taon na, nandyan pa rin tayo sa ten percent ng consolidation. Di ba? Yung ra- rationalization ninyo, ten percent pa rin. Mamaya, tatanungin ko nga kayo, alin ba ang nauuna dapat sa programa ninyo? Yung route uh, rationalization or yung consolidation? Hindi ko maintindihan kung bakit sentrong-sentro yung consolidation sa inyo eh. Thank you.
Mister Chair.
Ah, uh, tapos na po kayo?
Thank you, myself.
Hindi. Tapos na po kayo?
Mister Chair.
Yes, uh, Mister Chair. So, uh, siguro um, ira-wrap up ko na lang ano. So, Dece- January thirty-one, hindi napapayagan yung mga drivers may na may individual prangkisa. In effect, Mister Chair, five hundred thousand na mga family members nitong mga drivers na ito ay yung maapektuhan. Yun yung papatayin ninyo. Yun yung mawa- magugutom sa panahon na ito. So papayagan kaya yan ng, pas, ng, ng present administration, Mister Chair?
Mister Chair.
Uh, are you through, uh, Your Honor? Yes, ma'am. Thank you.
Mister Chair, can I button lang, Mister Chair?
Tungkol din sa problema.
Opo, opo.
Ah, sige, I'll allow it.
Kasi Mister Chair, yung sinasabi po nila na na-meet niyo po yung seventy-six percent, yan po ay isang kasinungalingan. Kasi po sumunod ang mga drivers at operators na masukal na masukal sa kalooban po nila na magkipag-consolidate dahil sa takot nga po nila na pagdating po ng January thirty-one, wala na po silang pasada. Yan po ay interview namin. Bumaba po ako mismo sa terminal po ng jeep at sinasabi nila na sumunod lang sila dahil sa takot. So sana ay nai-report nyo sa presidente. Sumusunod sa inyo dahil sa takot, di dahil sa gusto ng kalooban po nila. Thank you po, Mister Chair.
Mister Chair, ano lang, ano, tapos na to last.
Sandali, sandali lang. Ah, kasi kung pagbibigyan ko kayo lahat, eh, makukuha na si, ma- baka magalit bigla si Honorable Marcoleta na kasunod dito.
I agree.
Hindi nga, eh, kayo nagpalit eh.
Hindi, I give I give in to uh, Congressman uh, Marcoleta for uh, his condition right now.
Yes.
So, hindi, uh, we need to uh, ano, recognize first ano, si uh, Congressman Marcoleta.
Yes. The chair would now acknowledge the uh, Honorable uh, Dante Marcoleta, uh, who has exchanged places with the Honorable Dan Fernandez. Honorable Marcoleta, you have the floor.
Salamat, Mister Chair. Yung condition po yung mata lang. Uh, una yung sinasabi ni Fernandez kasi. Mister Chair, tama po ba kanina yung computation ni Congressman Bosita na dapat na kitain ng mga drivers per day base dun sa pinrocure ng cooperative? Tinanong po niya yon dun sa L T F R B pero mukhang hindi po tayo nakakuha ng isang magandang sagot. Is the computation of Cong Bosita, which was already expressed to the D E, uh, to the L T F R B, accurate, Mister Chair?
Sino ang sasagot ngayon?
Congressman Bosita, ano na yung computation po ninyo kanina na dapat kitain ng uh, driver at saka babayaran naman ng uh, pasahero para mabayaran niya yung binili ng kooperatiba na unit? What was the computation you presented to the L T F R B?
Mister Chair, if I may. Yan po, Mister Chair, ay binase po natin sa computation ng Land Bank based doon sa one point six million cost. And uh, base po sa sinasagot ng L T F R B, ten percent daw yung subsidy na binibigay ng government, which is two hundred eighty thousand. So meaning, ang pinag-uusapan po natin, Mister Chair, is two point eight million cost per unit. And based on the computation of Land Bank, nag-arrive po tayo doon sa cost per month. Of course, Mister Chair, may mga requirements pa dyan, fuel, cooperative management, facilities, and et cetera. Plus yung dapat kikitain po ng mga drivers. So dahil wala po maipakita na estimate ang L T F R B, nag-initiate po tayo na mag-calculate na more or less six thousand to seven thousand dapat ang raise per unit daily.
I will premise me.
Kaya nakikita ko po at hindi rin masagot ng L T F R B, Mister Chair, kung magkano yung possible increase ng pasahe ng mga commuters. Yun lamang po, Mister Chair.
Thank you, Congressman Bosita. So, is the computation of six thousand to seven thousand pesos per day accurate, Mister L T F R B?
Mister Chair, may I answer that? Number one, Mister Chair, what is the premise of the uh, question is based on the acquisition cost of one point eight million to two point four million. As of now, we have jeepneys that are running from the cost of nine hundred eighty thousand.
With your indulgence, Asec uh, Juan.
Yes po.
Ah, ang tanong lang po ni Honorable Marcoleta is, accurate po ba yung ta- computation ni Honorable Bosita?
We beg to, uh, and we respectfully uh, differ with the uh, computation of uh, the Honorable Congressman Bosita based on certain premises po.
So, hindi accurate.
I would not say it is accurate on the premise na pag ang cost ng vehicle is one point eight million.
Hindi. Sagutin mo yes or no lang yung kwan ko. Kasi nagdidepensa ka kaagad eh.
It is,
Yes or no? Accurate ba yun?
mm, we wish to qualify, I think, uh, on a certain degree, no, Your Honor.
Mister Chair, if I may. Katulad po ng nasabi ko, Mister Chair, may basis po tayo. And considering na walang masabi.
Mister Chair, I think it is my...
Yes, thank you, Mister Chair.
So, kumbaga ay pinag-usapan lang nila na kunwari Euro standard pero hindi po sapagkat marami pong impormasyon ang tinanggap natin na meron po kayong uh, isinama sa modernization program ngunit hindi po Euro standard ang inyong uh, ipinatupad. Kaya nangangako po ba kayo na maipapakita nyo lahat ng nasa modernization program ng mga units, lahat po ay Euro standard, uh, Mister L- L T F R B?
Yes, Mister Chair, we will comply with the request of the good congressman. We will provide the committee with the list of the units uh, and the name and uh, who are participating in this P U V M P.
At po, lahat po ng pinagkunan po ninyo, pinagbilhan po ninyo, magte-testify na lahat po ng kanilang ibinenta ay Euro standard po. Yung para po makasiguro tayo na wala ngang corruption dito sa modernization program.
Yes, we will comply. Uh, we will get the list and we will uh, provide it with to the committee.
Meron po kayong uh, ibinigay sa amin, P U B Modernization Program, ten components. Tama po? Ito po, nasa aming harapan ngayon. Merong regulatory reform, initial implementation, industry consolidation, et cetera, et cetera.
Yes, Mister Chair.
Tama po?
Yes, Mister Chair, we have ten components for the uh, uh, consolidation.
Naniniwala po ba kayo na magtatagumpay ang modernization program pagka po hindi po na-modernize ang ating transport system? Kasi po wala dito sa sampung components po.
Kung sakasakali po yung mga kalsada natin ay wala sa kanilang tamang kondisyon para aksepin or accommodate the modernization program, magtatagumpay po ba ang P U V modernization program?
Uh, Mister Chair. Yes, Mister Chair. Part of this is fleet modernization po, yung pagpapalit po ng mga ah, sasakyan ngayon base po doon sa mga ah, Philippine ah, National Standard ah, the- ah, vehicles po na
Mister Chair, iba po yung fleet modernization sa road system modernization. Ang, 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 ang sinasabi ko po yung mga yung road, yung arterial system natin, hindi po yung mga jeepney po na inyong minomodernize. So, halimbawa po, yung kalsada natin ay hindi naman tugma sa mga bibilin nating mga units. Kaya nagkaka-traffic lalo. Kaya lalong nagkakaroon po ng, uh, extra emission. Ang tinatanong ko po, naka-ready po ba ang modernization program kung ating road system ay hindi naman po moderno? Yun lamang po ang gusto kong itanong sa inyo. If you can answer it comfortably, honestly, and, uh, in all candor, sino man po ang gustong sumagot sa inyo?
Mister Chair, may I be
With the kind of, uh, road system that we have now, I don't think it is modernized in the sense of, uh, uh, modernization as we all think about. So palagay po ninyo, you can honestly and candidly, uh, tell us na magtatagumpay po ang ating programa kung yung road system naman po natin ay hindi po ninyo kinonsider in the entire gamut of all this modernization program.
Mister Chair, may I answer? Part of the uh, uh, determination of the study is what we call the Local Public Transport Route Plan. Uh, base po rito, iniuugnay po namin kung anong klase po ng mga sasakyan ang pababiyahiin sa mga rutang ito. At ito ho is in uh, partnership with the local government unit. So naniniwala po kami na yung mga sasakyan ay iuugnay po namin sa mga rekomendasyon din ng mga L G U. So base sa partnership po namin with the L G U, malakas po ang aking paninindigan na magtatagumpay po itong ating P U V Modernization Program.
Mister Chair, tinindigan po ng L G U po sa kanila na base po sa mga existing road system natin, magtatagumpay pala ang, ah, P U V Modernization Program. Sino pong mga L G Us ang nakausap po ninyo na nagsabi na kami po'y nakahanda na i-accommodate po sa aming mga nasasakupan ang pagmo-modernize po ng ating mga sasakyan? Kami po'y maligayang tatanggap po sa lahat ng inyong bibilhin ng mga modernong sasakyan para po sa ikagaganda po ng aming mga kani-kanyang lugar. Sino-sino po yung mga nakausap ninyo na nagpahayag ng ganitong optimism, Mister Chair?
Mister Chair, pag gumagawa po ang mga local government units ng kanilang local public transport route plan, isa po
Hindi po, ang tanong ko po, Mister Chair, sino ang nakausap ninyo? Ang ibig po sabihin niyan, magbabanggit po kayo ng mga pangalan ng mga L G U sa kani-kanilang mga lugar, Mister Chair.
Ilan ba yun?
Ah,
Mister Chair, we will just submit to you the names of the local government units na na-approve na po yung kanilang L P T R P para ma nandun po sa listahan na yun yung mga local government units na nagsabi at nagpahiwatig na yung kanilang mga daan ay may kakayanan po na uh, itugunan itong uh, fleet modernization program. Sa ngayon po, there are one thousand sixty-nine or sixty-eight percent po ng mga L G Us ay may mga sinubmit na na local public transport route plan out of the one thousand five hundred seventy-five L G Us. We will submit this list to the committee para po mailahad po namin sa kanila kung sino po itong mga L G Us na ito.
With the indulgence of the Honorable Marcoleta, ang hinihiling ko sa inyo ay sino po doon sa ten percent na in-approve nyo ng Route Rationalization Plan ang nakausap po ninyo? Yun po yung tanong ni Honorable Marcoleta.
Hmm?
Sabihin nyo lang dito, kung wala kayo nakausap, basta't in-approve nyo lang yung ah, plano na sinubmit.
Personally, wala. Pero yung mga team namin. Uh, Mister Chair, on the personal front, wala po akong personal na nakausap. Pero yung team namin na nagpupunta po sa mga L G U, na nag, sila ho yung nagtutugaygay at nag-guide sa mga L G U na gumawa ng kanilang public transport route plan, sila po ang kumakausap mismo sa mga L G U, sa mga mayor, sa mga miyembro po ng sanggunian.
Now, when will when are you going to be able to submit the two requirements of the Honorable Marcoleta?
Hindi hanggang bukas.
May we request that we be given until Monday to uh, submit the uh, required list uh, being requested by Congressman Marcoleta?
Would you be amenable, uh, Your Honor?
Wala naman tayong choice, Mister Chair. Ang gusto ko pong itanong, Mister Chair, is this. Uh, yung po bang paninindigan, yun po bang commitment, o yun mo po bang kung ano man ang binigay na deklarasyon sa inyo ng mga L G Us, kung totoo man na nakausap ninyo, ay katibayan po ba na matatag at saka moderno na po yung ating road system? At nakahanda na po yung road system natin na tanggapin? Hu- Huwag po niyong ipagkakamali na ako o yung mga kasama ko rito ay laban sa modernization. Palagay ko po, wala namang lalaban sa ganda na ibubuo na ng modernization. Ta- tayo pong lahat siguro ay nag-aadhika na nag-modernize nga tayo. Ngunit ang pinag-uusapan po nito yung paraan na paano natin gagawin na wala pong uh, masasaktan, walang uh, malalagay sa alanganin sa pag-i-implement po ng uh, uh, programang ito. Kasi while we speak, Mister Chair, pagpasok ko rito sa Southgate, meron pong nagrarally na mga, palagay ko, mga transport group. Ang ina-assume ko po siguro ang paninindigan nila ay uh, hindi naman sumusuporta yan. Tama, nakikita ko po yung ano nila, hindi po in support of the modernization program. Kaya kung totoo po na itong ten components na ito dumaan sa public consultation, isa-isang naintindihan po lahat ang pamamaraan kung paano magta-transition po tayo mula doon sa mga jeep na sabi po ninyo mahigit ng labing limang taon ang kanilang uh, kalagayan at dapat nang palitan at makapag-transfer tayo doon sa gusto nating uh, magiging kalagayan. Eh dapat sana po lahat ng stakeholders ay nakausap ng mabuti, napapayag lahat, para po yung implementation po nito ay walang magiging sagabal. Mister Chair, kanina po yung paliwanag, ang nag-trigger ng lahat ng ito ay yung pollution po kasi. At dito po sa kanilang target na data rito, seventy-five percent po ng pollution ay nanggagaling sa mga jeepney na mga luma na. Maaaring tama po yun, Mister Chair. Ngunit hindi ba na-address po ito ng P E T C? At nagkaroon pa nga tayo ng P M B I C at ina-address nga po natin yung air pollution. Bakit po na, bakit po tayo napunta doon sa pagkalaki-laking programa na hindi natin ngayon na uh, mawasto o madiretso? Sabi nga ng ating chairman, para po itong uh, manok na pinutulan ng ulo, Hindi lamang po sa pasuray-suray na po ito at hindi na po siguro makakatakbo, Mister Chair, sapagkat wala na pong ulo yung manok. Tama po ba?
Mister Chair,
Hmm, Gusto yata ang sumagot ng L T F R B, Mister Chair. Sige po, Mister L T F R B.
salamat po sa pagbibigay niyo ng pahintulot sa amin. Pero sa bawat ina-approve po ng isang L G U na local route plan ho, ito ay dinadaan po sa isang ordinansa po nila. Ibig sabihin, pinapasa ito ng kanilang sanggunian na kumukonsulta naman sa taong bayan bago po ipasa itong mga ordinansang to. So base ho sa sinasabi ninyo, opo, meron po kaming konsultasyon na ginawa at kasama po ang mga team ng ah, L T F R B at ah, kaakibat po namin ang mga L G U through the Sangguniang Bayan na hinihingan po namin ng isang ordinansa at ito po yung nagiging local transport route plan.
Sa makatuwid, Mister Chair, ang mga L G U nakausap po ng ating mga bisita ngayon ay nagpasa ng mga ordinansya at nagse-certify po sa mga ordinansya nila na ang kanilang road system ay nasa ganap na kahandaan.
Di ba?